Sa pamamagitan ng Provincial Veterinary Office, matagumpay na isinagawa ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan ang libreng serbisyong pangveterinaryo sa pamamagitan ng Veterinary Medical Mission, Free Spay and Neuter, na ginanap sa Mini-Forest Stage Capitol Compound.
Ito ay isang proyekto para rin makontrol natin yung populasyon ng ating mga aso at pusa, no? Para mabawasan yung mga uh, stray dogs at saka yung mga free roaming dogs and cats sa atin. Ma- makaiwas na rin sa sakit na rabies. Dito sa Veterinary Medical Mission, nagko-conduct tayo ng libreng uh, kapon, libreng consultation sa kanilang mga alaga, at libre ring anti-rabies vaccination. Ang gusto natin na mangyari dito sa medical mission natin, ano, ay matuto yung ating mga kababayan na maging responsible pet owners. No?
Malaking tulong po nito sa mga pet owners, lalo na po sa mga gusto maging responsable pagdating sa mga pets nila. Kasi po ang alam po namin mahal po talaga siya, pero dito po, since free po siya, um, hindi po mag-atubili yung mga tao na ipakapon yung mga alaga nila.
First of all po, uh, gusto ko pong mag-thank you for this service. This is a big help po for the province of Bulacan po.
Bukod pa sa serbisyong veterinaryo, dumalo rin ang exhibitors gaya ng Emervet, Unahco, Yumyum at PetEternity upang mag-promote ng wellness products para sa mga alaga, mamahagi ng flyers at mamigay ng freebies sa mga pet owner.
Si Royal Tail kasi is a proud Bulakenyo itself. Dito kami sa Meycauayan. So we would like to support kung ano man yung mga project sa Bulacan. Siyempre gusto rin namin i-empower yung kahalagahan ng tamang pag-aalaga ng mga hayop.
Ang layunin po ng aming company po ay magbigay po ng uh, magandang kalusugan po sa ating mga alaga. Hindi lang po sa mga aso, pati sa pusa rin po, no?
Nais po naming magpasalamat sa lahat ng mga nakibahagi dito sa ating proyekto, dito sa ating Veterinary Medical Mission, dito sa uh, Linggo ng Singkaban.
Duyan ng Republika, Salubungin ang silalis ng araw. Buksan ang